Hello mga kabesi, nandito naman po kami sa Saint Luke's Medical Center. Kasi schedule na P E T scan ko. Schedule ng P E T scan ko ngayon. So maaga kami kasi may mga preparation pa na gagawin. Ayun, samahan niyo na naman ako mga kabesi. Sana magiging maganda ang magiging resulta ng P E T scan ko. Dito. Dito kuya. Ha? Di, dito yung ano, sa P E T scan. Morning po. Ay. Yan, punta muna kami sa taas sa MaxiCare kasi i-avail muna namin yung MaxiCare insurance ko kung magkano makakaltas. So, nandito na po kami sa MaxiCare. Yan. I-avail ko lang yung MaxiCare insurance ko para sa P E T scan kung magkano yung makakaltas doon. Yun. Mm, yan. Maganda rin kasi pag may MaxiCare insurance kayo kasi minsan kung gusto mo magpa-laboratory o ibang test like E C G o to the echo, libre na po doon sa mismong clinic nila dito sa Quezon City. Um, Kahapon, nagpa-laboratory ako doon, so wala na akong binayaran. Bayad na siya ng insurance. So, yung P E T scan ko, ilalakad ko. Titingnan ko lang kung may makakaltas doon sa MaxiCare. So, yun. Uh, praying lang tayo mga kabeshi.
Sige, okay lang.
Parang bumaliwa. Hindi.
Ha?
Hindi naman bumaliwa. Nasa line naman siya.
Masakit?
Opo. Mm.
Yan, masakit?
Mm.
Masakit ba?
Ah.
Masakit o malamig?
Kasi pumasok ulit yung dugo eh, kaya
Yan. Yan, ma'am. Masakit, mal- malamig.
hindi ko maramdaman.
Ah, wala naman.
Wala na.
Sige, ma'am. Kasi maganda naman siya.
Pwede pa naman po ako uminom ng tubig.
Pwede naman po.
Wala na po akong inumin na oral, ano no, contrast.
Wala po.
Thank you po. Sige. Hello mga kabeshi! So yon, November twenty-nine, birthday ko ngayon mga kabeshi. So sa lahat na bumati at sinama ako sa prayer nila, thank you and thank you in advance. Uh, ngayon is my P E T scan. Kahapon, natapos na yung mga laboratories ko, E C G. So may dalawa pa akong uh, test, yung sa to the echo ko, tapos yung sa poops. So yun, hindi pa natapos. Yan. May I V contrast na ako. So hinihintay ko na lang mga thirty, thirty to one hour yung ano, bago ako isalang sa <clears throat> scanning. P E T scanning. P E T C T scan. So yun. So yun mga kabeshi, natapos na tayo ng cycle four. Kaya pinauulit na ni Doc, ni Doc yung mga, uh, laboratories ko, uh, P E T scan, ganyan. So, kung anong magiging resulta doon, kung lumiit na yung bukol, lumambot na at pwede nang operahan, so mag-go na si Doc. Pero kung may mga kailangan pang tunawin para okay talaga siya sa operasyon, so itutuloy ko yung cycle eight ko. <clears throat> So, bali, gusto ko lang ikwento sa inyo. So, bali, ang cycle eight ko dapat once a month lang. Pero kasi, hindi siya pwedeng, uh, biglain ng full dosage yung chemotherapy meds ko. So, ang ginagawa is, uh, sixteen cycle. Bale, ang chemotherapy ko. Kasi, sa cycle one, tatlong beses ako nag-chemo. Tatlong linggo. Cycle two, dalawang linggo ginawa. Uh, may week one, may week two, hanggang cycle four. Uh, cycle four ko is week one din at week two. Tapos, uh, isang linggong pahinga. Tapos, chemo na naman. <clears throat> Yun, ayan mga kabeshi, sinisipon nga ako. Kasi, malamig na rin dito. Kanina medyo okay-okay eh. Pero nagpiplema na rin naman siya. Wala kasi yung pang-spray ko, yung nasal spray ko. Tsaka madali talaga ako kapitan ng mga sipon-sipon, ubo, ganyan. Kaya kahit anong ingat ko, talagang kakapitan at kakapitan talaga ako. So yun mga kabeshi, sana uh, prayer ulit tayo. Nandyan yung kaba, syempre. Ganun naman talaga once na may hinihintay tayong uh, result ng mga test, lagi tayong kinakabahan. Pero for me, hindi na ako kinakabahan. Di tulad dati na papunta pa lang ng hospital, kinakabahan na ako. So yun, medyo na, ano ko na, <clears throat> na catch up ko na lahat. Natanggap ko na lahat. Kaya kung ano magiging resulta, si God na po bahala. At alam ko magiging resulta is okay. Walang ano. Siyempre, dun pa rin tayo sa ano, pinagpipray pa rin natin yung na sana wala nang, uh, wala nang cancer na kumalat, na pwede na tayong operahan para, di ba, alam niyo yun na tuloy-tuloy na yung gamutan, na wala pa, wala na tayong iisipin na iba, na, na gagamitan, gagamutin yung ganito, ganyan. So, yun, syempre, napakabait ni God kasi lahat naman ng hinihiling natin eh, uh, binibigay niya, di ba? So, huwag pa rin tayo mawala ng pag-asa. Nandyan, nandyan si God, nandyan yung family natin, yung anak natin, nandyan. Mga patuloy na nagpe-pray para sa atin. Nandyan sila lagi. Yung sama-samang prayer is napakatibay, napakalakas. Napakalakas natin kay God. So yun mga kabeshi, thank you. So update ko na lang ulit kayo sa, sa, sa sunod na procedure natin, sa P E T scan. So yun mga kabeshi, maraming salamat. Lagi tayong mag-pray at mag-iingat. God bless you mga kabeshi!
Hello po. This is my second P E T scan here in Saint Luke's Medical Center. Thank you.
My, my foods. Yan. So, tapos na kami dito sa P E T scan. Sir, thank you po. Ma'am, thank you po. Si, ano, si Kuya? Nag-C R? Thank you po. Tapos na po kami. Uwian na. Tapos na kami sa aming P E T scanning.